Coach, may tanong lang ako sa'yo. Ano yung New Year's resolution mo? Ang naging pagda-diet yun itong Christmas and New Year. Pero po ba yung abs pwedeng hindi secret? Ay, pwede naman.
Oh, pati, patingin, patingin.
Ah! <laughs> Ano yung naging diet mo ng Christmas and ng New Year? Ano yung New Year's resolution mo tsaka ano yung naging diet mo ng Christmas? Hi guys! For today's video ay ang first day ng pagbabalik natin sa gym. Kaya ngayong araw susubukan ko din tanongin yung mga gym mates ko kung ano yung mga New Year resolution nila and kung ano yung mga ginawa nila pagda-diet ng New Year at Pasko. Let's go!
Wow.
Yung coach ko, si Coach Christian Francia. So, start na tayo mag-gym. Let's go! Hi Coach! Ano yung mga gagawin ko today? Yung pagkikimba ko.
Functional training, tsaka ano. Ano gagawin natin ngayon?
Huwag mo akong papahirapan kasi may sugat pa ako.
Hindi, yun na lang muna. Para, ah,
Totoo yan ha. Mamaya may tatanong ako sa'yo.
ano yun?
Tatanungin ko yung mga gym mates natin kung ano yung mga New Year's resolution nila and ano yung ginawa nilang pagda-diet ng Christmas and ng New Year.
Wow!
Ako ba di mo tatanungin?
Tatanungin kita syempre, coach kita eh.
Sige, mamaya.
Ay, si Coach Rina! <laughs> Hi! Ay, si Coach Rina, ikaw, coach. Hindi yung coach si Ate Lovely tsaka ni Topik, di ba paka-sexy? Coach, may tanong lang ako sa'yo. Ano yung New Year's resolution mo?
New Year's resolution ko? Siyempre number one is yung, ah, continue ko yung pag ano ko kay Lord.
Ay, gusto ko yan.
Yes, number one ko yun siyempre. Tapos yung fitness, hindi mawawala yan siyempre.
Ay.
Yes!
Dahil ako ay, ah, kakapanganak ko lang, so matagal akong na-stop.
Sana all.
Yes, matagal ako na-stop.
Sana all mga anak.
So,
<laughs>
kailangan masimulan ko na matanggal tong ah, malaking tiyan ko, mabawasan ako.
Parang hindi na... Coach, ano to?
<laughs>
Kamalaki yung tiyan mo. Ano to? Baga ko ba to? Baga ko ba to nalaglag?
Yun.
Ay, coach, ano naman yung naging diet mo?
Ah, okay.
Nitong New Year at saka no Christmas.
Ah, hindi masyado, pero kailangan continuous lang yung pag, ah, ka dagdag, ah, pagkain mo ng pag-intake mo ng protein talaga.
Yung sinasabi namin, guys, hindi porket nag-gym ka, titigil ka na sa mga kinakain mo.
Napaka-importante yan, yes. Yes, hindi.
Yes!
Ah, wala namang, hindi mo naman kailangan i ah, deprive yung sarili mo sa mga pagkain, pero napaka-importante na enough yung protein na nakakain natin and fiber din.
Hmm. Sorry. Tignan mo, ganda ng katawan ni Coach kahit ano, oh, lakalak pa yan. Ganda ng katawan. Pag nakita niyo pa yung asawa nito, napaka-pogi. Pero pogi din yung personal coach ko. Ay! Na-flex ito, ah. Ayan si Coach Denver!
Hello!
Coach, may tatanong lang po ako sa inyo. Tatanong ko lang po kung ano yung New Year's resolution, resolution, resolution niyo and kung ano yung naging, naging pagda-diet niyo itong Christmas and New Year.
Ay hindi, actually ngayon yung Christmas, hindi ako nag-diet kasi in-enjoy ko yung holiday.
Wow.
Ganun mo, maganda na katawan ni Coach kahit hindi.
In-enjoy ko yung holiday, kinain ko lahat. Uminom pa nga kami ni Coach Ian ng ano eh, ng chill na inom lang.
Ano? Paano naman?
So yung New Year's resolution ko saka tuloy sa ano, sa members ng iFit na sana dire-diretso yung goal nila, kasama maalalayan namin sila sa fitness journey nila.
Bongo.
Magtuloy-tuloy at maging healthy lahat ng iFit. Saka syempre maging fit kasi.
Ah! Baka mo, coach.
Ah, uh, uh,
Magaganyan din ako. Mga three years pa. <laughs> Thank you, Coach Del! So, ito naman si Boss Patrick. Kasama rin natin siya sa gym. Boss, tatanungin lang kita, ano yung New Year's resolution mo?
Um, this twenty twenty-four, my New Year's resolution is ma-achieve po yung mga goals ko. Pero secret na lang po yun.
Ay, grabe.
<laughs>
Pero mo ba yung abs pwedeng hindi secret?
Oh, pati, patingin, patingin.
Ay, pwede naman.
Ah!
Uy! Uy!
<laughs> Eh, tanong ka naman po, ano ba yung naging diet niyo ng Christmas and ano, New Year?
Um, kasi nung simula nung nagpapayat ako nung twenty twenty-three, hindi po ako nag-let go sa diet ko eh. Hindi pa rin po ako kumakain ng mga, mga salty foods, then sweet foods, ganun po.
Wow.
Sinunod ko pa rin po yung diet ko. Ayun pa rin po.
Galing ni Boss Patrick. Ay, ang ganda ng abs niya.
<laughs>
Last na nga, boss. Okay, may ulam na ako! Ko- order kang rice doon, coach.
Sige, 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 sige.
May ulam ako eh.
Sige po, sige po.
<laughs> Bye-bye po. Thank you po, Sir Patrick.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So, ayan po. Tapos na ako mag-set. Pero tayo isa pang ka-gym si Jade. Ano to? Feeling ko athlete din to eh. Athlete ka, no?
Um, minsan po, minsan.
Minsan. <laughs> Tatanong lang, tatanong ka lang kung ano yung New Year's resolution mo. Tsaka kung ano yung naging diet mo ng Christmas and ng New Year.
Ah, yung New Year resolution ko po ano, um, eto nagtutuloy pa din po ako minsan.
Wow.
Tapos yung naging diet ko po nung Christmas halos wala din po kasi tuloy-tuloy pa din po yung kain ko, siyempre sinusulit.
Ganda ng katawan, ano? Alam mo, ganito rin.
Tapos
Wow.
Okay lang ako sa ganito, coach.
nung ano po, um, nung New Year, ah, konting inom tapos yun din po, kain din.
Ano yung mo? Hard beer o ano?
Oo, ah, ano po, ah, hard, ah, Alfonso po, tas Coke.
Oh. Turo ng coach namin yan.
Dami pa.
<laughs> Wag daw beer. <laughs> Ganda ng katawan nito, ano? Payat, sana all. Oy, thank you so much, Jade. Sana mas... Sana mahabol kay katawan mo. <laughs> Sa atin na yung coach ko, punong-puno ng pasensya sa akin at feeling ko madalas nanggigil sa akin, si Coach Christian. Grabe yung ano nito, grabe yung katawan nito before.
Ay, di po.
Yun yung naging inspiration ko kasi talagang medyo chubby siya nun. Kasi sinave ko talaga yung picture niya, pinagmamayabang ko sa lahat. <laughs> Totoo. Nasa cellphone ko.
Di ba, baka sumikat naman ako.
Sabi ko, sabi ko sa mga pinsan ko tsaka sa mga kag sa Team Bugok, tignan niyo ako yung coach ko dati, ganyan siya kataba. Kasi ganyan ako, tignan niyo yung katawan, napakaputi pa. Totoo nga, walang halong charot. Kasi ganyan yung hinahabol ko. Kasi nga mas mataba, mas mataba siya sa akin before, tama?
Hmm.
Ilang kilo ka nun?
one oh five?
Oh, sorry, hindi ako umabot dyan, ninety-five lang ako. At saka ikaw, ano, sumakit na yung batok mo?
Ah, eto.
<laughs> Ako hindi pa ako umabot doon.
Malapit na pag di mo pag di ka nag-workout.
Ay, masipag tong coach ko. Alam mo, lagi niyo pinapaalala sa akin ng gym daw ako. Kaya nga, coach, ito yung tanong ko sa'yo.
Hmm.
Ano yung New Year's resolution mo, tsaka ano yung naging diet mo ng Christmas at tsaka New Year?
Ah, unahin ko muna yung naging diet ko. Doon muna tayo sa ano, sa naging diet muna. Siyempre, kailangan pang malakasan. Yung naging diet ko nung New Year, nung Christmas, nung Christmas, konti lang.
Anong diet mo?
Ano lang.
Kumain ka pa rin?
Oo, may pansit, may spaghetti.
Kulang na nga lang, sampurado tsaka lugaw, almusal na. Hindi, pansit lang tsaka spaghetti.
Pahaba ng buhay pareho ah.
Tapos nung New Year, yun yung Merry. Mas Merry nung New Year kasi may mango graham, may buko salad, may mechado, may, mga, may leche flan, may soft drinks.
Ay, hindi ako mahilig sa mga ganyan. Tapos ganyan pa rin yung katawan mo.
Oo, oh, may ganito pa rin.
Hindi rin ako nag-soft drinks kasi ang unfair. Tignan mo yung katawan ko, oh.
Ah, tapos New Year's resolution natin.
Mm.
Yung New Year's resolution natin, ah, makapag-engganyo po kami ng mas marami pang mag-workout sila. Tapos si Bessang mapapayat. Ayan.
New Year's resolution niya daw ako.
Ah.
Grabe to. First time ko makarinig na ako yung naging New Year's resolution ng ibang tao.
Tsaka ano, siyempre para, para parehas lang kami.
Mm. Papapayatin niya daw ako. Totoo.
Tapos, yung isa pang New Year's resolution ko, yung ano, yung mga body goals sa mga client namin dito, ah, may bigay namin sa kanila. Yun.
Sa kami akin, oh.
Kami sa'yo, syempre, natin.
<laughs> Ang galing ng coach. Papapayatin niya ako. Maniwala kayo bago mag-December kung ninety-five ako last year. Actually, napapayat nga na ako nitong lagay na to.
Wow.
Kasi mas mataba ako nung dumating ako dito eh, no.
Mm. Ngayon, ano lang, medyo-medyo.
Medyo na lang. Nabawasan ako parang timbang mga two kilos, ganun naman. Thank you, Coach, sana sa pagbablog ko sa end ng year na to, makita nila yung change sa body ko and ikaw pa rin yung coach ko.
Siyempre.
Wow.